Wala siyang energy na. May advantage na. Wala siyang energy ball.
Eh, Super Saiyan pa lang eh, wala yan.
Eh, paano kung kilitiin sila lahat ni ano, Imagine Bono. Uy! Puta, dapat ano.
Wala kang energy ball. Ipitik lang ni Son Goku. Wala na.
Di mananalo kay Majin Buu kahit sino rin.
Wala.
Gawin tsokolate yung lahat ni Majin Buu.
Walang katapusan yun. Patay, patay na. Wala talagang katapat yun, ano.
Ano Dragon Ball pinakamaang.
Isipin mo lahat ng anime, patas lang eh. O si Ichigo. Oh, wala nga siyang napapatay. Si Aizen, eh, mamatay-matay na siya eh. Di ba, wala siya.
Iya, tagamitan ng giyas ni Roro yung patigilin niya. Maski tusukin mo na kutsilyo, ayaw pa rin.
Oh. Wala. Sino ba yung karakter na may malaking palakol?
Loko mo manalo eh.
May anime na ganun eh.
Captain Morgan sa One Piece.
Hindi.
Senki.
Eh, si kahit yung palakol ni Dibo, tagay mo si Goku sa leg, mapurol pa yan, boy.
Sige.
Gagawin pa si Goku ah.
Kakain yan.
Gagawin pa si Goku. Dito. Lagyan mo ng marka. Yan.
Ilagyan pa ng X dito ah, dito ah.
Baka nga yung normal form pa lang nun eh, mahirapan na sila eh, no. Bakit mo? Bakit mo si Goku? Shhh. Magasgasan mo ako ng kaunti.
<laughs> Gagamit ako na kinasayan.
Gagawin pa kay lahat ng anime, One Piece. Super Saiyan 1 lang ano.
Nakagasgas na.
Eh, nag-fusion pa yung dalawang Vegeta tsaka si
Vegeta.
Goku.
Goku, Vegeta 4. Ay, man, Goku 4.
Goku por.
Goku 8.
<laughs> Goku eh.
<laughs> Sorry, Goku 8.
<laughs> Nagkaroon.
Oh, puta pa.
Nawawasak naman din eh.
Puta, patay sila. Pag naging unggoy pa yung mga yun, di lalo sila kawawa ron. Wala talagang katapat. Wala ano.
Kaya hindi mamatay-matay si Goku hanggang kahuli-huli ng Dragon Ball, buhay pa rin.
Buhay pa rin siya eh.
Hindi, namatay na si Goku.
Namatay siya, kumbaga parang
Ginawa.
Yung apo, kaapo-apo.
oh, nagkasakit siya.
Hindi, di ba ginawa siyang immortal eh.
Naging immortal si Goku.
Hindi,
Umano siya kay Shenron.
Ah, sumama sa Dragon.
nag-wish. Hindi, nag-wish siya sa kay Shenron na mamatay na siya kasi mamamatay na si Chichi.
Sumama siya kay Shenron.
Ay, siya bata pa.
Parang, oh, nag-wish siya na, uy, oras na.
Binantay niya si Shenron.
Ah?
Siya yung naging ano eh.
Alam ko siya yung nag-ano eh.
Kasi di ba nung kapo-apuhan niya,
Yun ang huli ng GT.
Ano yung ginawa na siyang dragon?
lumabas si Shenron?
Siya yung ano, kasama ni Shenron pag
Kasama siya ni Shenron.
Kasama siya ni Shenron. Di ba yung ano, yung matanda na si Pan?
lumalabas.
May kaapo-apuhan si Pan, naglalaban, saka yung kaapo-apuhan ni Vegeta.
Tsaka, apo ni Vegeta.
Bigyan
Magkamukha.
Ang kulit nun.
lumabas si Goku, nakita ni Pan.
Siya nakasama siya ni Shenron.
Bigla nag-Super Saiyan yung dalawa, wala, yung mga apo.
Sabi, yung announcer na malupit, <laughs> siya pa rin. <laughs> Parang nakita ko ganito ang dating laban.
Buhay pa rin yan.
Sila nga, ang tunay na apo, isang Goku.
May revolta na si Goku nun eh. Tsaka si Master Pogi.
Sabi niya, ano, nasaksihan ko ng ganitong laban dati. Ito ang tunay na martial arts.
Yung pinakamatibay yung announcer.
Hindi na martial arts yun eh.
Ano.
Yun ang pinakamatibay sa Dragon Ball, gago, nagunaw na yung mundo.
Puta.
Namatay na si Goku, yung announcer nandun pa rin, hindi pa rin na.
Sira na. Wasakan ng mundo. Eh, sa Bleach, eh, wasakan lang ng bato ron eh. Bato sa Earth. Eh, doon sa Dragon Ball eh, talagang mundo ang pinag-uusapan.
Mundo. Kaya sa Bleach nga, haligi lang winawasak.
Kaya pagkain yung mga yun.
Parang ang pustahan ng planeta nangyayari.
Eh, yung mga karakter, pagkain ng inuman. Eh, yan, nagkakwentuhan sila Luffy, sila Ichigo, sila Naruto.
At sabi ni Luffy,
Uy, pare, kahapon may tinagpas akong bundok ah. Wala eh. At dumating si, uy, sino pala si Goku eh. Oh, ano pinag-uusapan niyo?
teka ano?
Wala. Tungkol sa bundok lang. Oh! Kahapon may binasa ko ang tatlong universe doon. <laughs> Palis na palis na.
Aga, si Luffy gagawin, nagtatribla ng bala, naghaki ako eh.
Baka mag-uwi. Ayoko na nga. Puta, yabang mo ito eh. Oh. Tapakin kita eh.
Hindi na pa nga eh, wala pa rin eh.
Sabi ko, basta bakla ka lang, goma-goma lang.
Wala yun.
Sabi ni Goku, maghaki ka pa.
Mag third gear ka pa.
Wala atang kahinaan si Goku. Sipahin mo sa bayag eh.
Pag nasa pag agad lang eh.
Wala rin.
Eh, tinira ka ni Pegasus sa ulo eh.
Pero pinakamaganda ano yung Baki. Kasi mga tao yun eh.
Oo, sa bagay makatotohanan.
Oo, mga grappler yun eh.
Oo.
Galing yun naman kasi mga muscle naman.
Medyo makatotohanan pa yung sa bagay.
Maloko. Olga!
May demonyo sa likod.
Nagsasalita yung mga likod eh.
Buka sa likod ang puta, kalokohan.
Nagsasalita pa.
Pero sumisira ng tangke yun.
Ayun, totoo, medyo totoo pa yun. Ah, yung Baki may katapat yan eh. Virtua Fighter.
Oo.
Oh.
Ay,
Nagsasalita sa langit.
mga bituin.
Ay, salamat.
Ay, kaso lugi pa rin sila. Ay, hindi. Patas lang. Halos na sila.
Malakas din yung mga virtual fighter.
Oo. Ang Naruto at saka Bleach, pag pinaglaban mo yun, halos patas lang yun eh.
Sila ang virtual fighter.
Kasi di makikita yun ng mga, hindi makikita na ng Naruto yun.
Oo.
Oh, na,
Meron pang isang katapat ang ano?
Shinigami yun eh.
Shinigami. Hindi, pagka yung gumawa yung...
Meron pang isang katapat ang bako.
Sino?
Alin?
Yung mga ishin lang para talunin yung malakas.
Alin?
Street Fighter.
Street Fighter.
Oo,
Yun lang yun.
<laughs> Wala yung Tagalog.
Malala. Street Fighter to.
Hindi, okay, gumawa sila ng anime, di ba? Ang gumawa lang Naruto tsaka si Date Bayo ba yun?
Sa isa lang gumawa nun, kapatid.
Oo, siya lang gumawa nun eh. Gumawa siya ng anime na, oh. Oh, kaya gawin natin paglabanan natin mga hayop na ito. Yun ang pinagsama nila, ano.
sa manga.
Oh. Pag pinaglaban mo si Ichigo tsaka si Naruto.
By Dota All-Star ang labas yun.
Ano?
Parang Avengers ang dating nun.
Oh, puta kalokohan, parang talo si Naruto ron ah. Kasi,
Malakas din si Naruto kasi hindi sila papalag kay na Ichigo.
hindi, may laban din yun. May laban din.
Parang ibang-iba yung mga skills kasi
Hindi, sa Naruto kasi pahirapan pa sila sa...
Oo. Pero sila na. Kaso eh, pag nagbangkay sila, puta talagang bangkay na talaga eh.
Nung ginamit ko nga si Kenpachi dun yun, hindi ko pa alam gamitin eh.
Durog ka dun.
Durug. <laughs>
Sa DON ano.
Ayun ang maganda maglaban.
Hindi, sa ano yun? Ay, Dota yun.
Dota.
Naruto versus One, ano, Bleach versus One Piece.
Taktikan pa siya dun.
Lugi kasi yung mga Uchiha dun ah. May pangon, alam ko na, napanood ko na yung palabas niya eh. Pipikit lang kami, di na ako tatabla ng genjutsu eh. Ano ah?
Uchiha ka pa, ha?
Kaso, mayroon pang ibang klaseng ang lakas tong mata ko, boy. May itim na apoy ito, boy.
Sorry,
Amaterasu!
Yun din sila lugi, talagang di sila tatakpan hanggat di nagiging apoy yun.
<coughs> Oo.
Ikaw sa mga kaluluwa eh, may panlaban din ng Bleach dun eh. Yun o, kay matanda.
Yung apoy.
Yung apoy din.
Tapos ang referee nila si Goku, ano. Pagka yung may nang gugulo.
Tama na yan! Patay mo yung apoy na yan!
Pagka yung may nang gugulo, ano.
<laughs> Bugbog.
So, hindi ko ba talaga titigil na? Bibilangan kita ng tatlo. Nag-iipon na sa kamay.
Sabay darating time out, Dora, galakad sa puntaan.
<laughs> Di ba titigilan yan?
Nawala yung mapa ko.
Pinakamahina yata ang anime, ano, Ghost Fighter yata. Si Eugene, ano? Yun ang
Oh, yan.
Hindi, malakas yun.
pinakamahina.
Eh, si Rekka eh, mahina pa din.
Pag pinaglaban mo yung si Rekka tsaka si ano.
Hindi, malakas na rin eh.
Malakas si Eugene.
Oo, mahina si Rekka.
Oh, mas malakas si Eugene kay Rekka.
Si Rekka eh, yung panguling apo, yung dragon niya, hindi niya pa na.
Apoy lang ang nagdadala eh. Kay Gon nga, di over si Rekka kay Gon.
Hindi, lugi si Gondon.
Di over si Rekka kay Gon. Sa 9 pa lang ni Gon, 9 power pa lang sila.
Eh, kahit yung physical lang eh.
<coughs>
Hindi naman kaya ni Rekka yung itulak yung gate nila kinuha eh.
Pinto ng ano eh. Pinto ng ano na.
Pito subok eh.
Pipitikin lang yun.
Gana kay Gon yun. Ayun nga pala sa Animax, tinuloy yun ah.